Hello! Ayan, good day po sa inyong lahat mga master. Hindi tayo babiyahe ngayon sa Lalamove dahil holiday na naman. Walang booking. Kanina pa ako umaga nag-aabang, wala naman tayo nakukuha booking. So ngayon mga master, kung natatandaan nyo, last time nag-fishing tayo sa isang ilog na nadaanan lang natin, no? Nung galing tayo ng overnight sa Kaybiang. So since na wala naman tayong gagawin, eh naisip ko na balikan yung ilog na yon. Tapos mag-fishing tayo ulit. No, tingnan natin kung makakachamba tayo ulit. So dito to sa may sa mga magtatanong na angler, dito to sa may Binakayan, malapit dun sa may Sabungan. Mga master, nandito na tayo sa sa spot. Kaso daming daming nakapark na sasakyan. Tingnan natin kung merong may sabong pala. O yan, may paradahan naman dito. Ayan, pwede tayo mag-park. Dami nagpi-fishing oh. Dami mga nagpi-fishing oh. Ah, hinuhukay yung ano. Ayos to. DPWH. Hinukay nila yung ano. Alam, puro basura eh. Parang walang siyab ng mga isda. Parang na ano sila. Na bugaw. Master, dito tayo. Kasi dun malabo yung tubig eh. Ano, hinuhukay eh. At ay, ang ganda ng baril ni Kuya oh. Oo. Mga baril sila oh. Namamaril. So, testingin natin dito. Dito tayo magpi-fishing, no? Tingnan natin mga master kung may mahuhuli tayo dito. So, ayan mga master, nandito na tayo sa spot. Titingnan natin kung mayroon tayong mahuhuli dito. Kasi hinukay yung ilog eh. Baka nabulabog yung mga isda. Pero subok lang tayo. Baka sakali. Binalikan natin to kasi nung nakaraan ang ganda ng kagata natin dito eh. Kaso lang dun yun sa may bandang unahan. Hindi ko lang alam kung dito kakagat dito sa dulo. So medyo mahirap dito mga master mag-casting kasi mahirap pala maghagis dito, ang layo ng ano. Ang taas ng bakod.
Ah, doon, meron. Doon pala sa baba. Bababa pala sila doon eh. Testing lang, testing.
Kanina nga umaga, dami doon na nahuli dun, oh.
Ang hirap nito. <laughs> Ang hirap ba? Ayan mga master, medyo nakatungtong na ako na maayos. Nakahagis na ako na maayos-ayos. Ilog yung ano natin. Yung hagis. <laughs> May mga sabitan talaga dito, pero ang hirap kasi dito mag-casting. Dito tayo, dito tayo. Ito oh. Eh, nag-aaway-away sila oh. Ayan, yan, dito tayo. Okay. Okay, one down, basura. Oh, di nakatulong pa tayo sa DPWH. Mag ano ng basura mga master, magkalkal ng basura dito. Eh no, doon talaga may kawan talaga sa malayo. Abot ko yan eh. Lagpas pa nga oh. Tingnan natin kung effective tong jig na napili natin. Tambalan tayo ng isang tarpon dito. Masaya na ako. Gabundok na yung basura dito mga master. Hindi ko alam kung yan basura yan. Galing yan dito sa ilog, hinukay nila. Ayan. So ayan mga master, nandito tayo sa may AGUINALDO Shrine. At dito tayo nakarating para mag-fishing. Nag-park muna tayo dito sa loob ng AGUINALDO Shrine. So magpi-fishing tayo mga master kasi hindi ko pa alam, first time ko dito sa ano, sa shrine, no. Ito yung AGUINALDO Shrine, no. Hindi ko alam kung saan dito yung fishing spot, pero balita ko doon maglalakad lang. So tingnan natin kung makakapag-fishing tayo dito.
Dala ko jig. Nakarating tayo dito, <laughs> master, sa ano, sa shrine. Ang bihira, oh. Alam ko dito yung ano eh, fishing spot eh. Kasi mukhang uulan eh. Tingnan natin kung makakaano tayo. Kakahanap ko ng tarpon. Dito tayo mapupunta. Ayan, sana okay dito. Sana hindi bawal mag-park. Pero mukha naman kasi may mga nakapark din eh. Alam ko dito yan eh. So, doon kasi sa may Cavite, ay sa may, ano, sa may, tawag nito? Ang tawag doon? Binakayan, wala tayong nahuli doon. Kaya dito tayo mag-fishing. Isa lang ang setup natin mga master. Ito lang, baitcast natin. Dito. Mukhang pwede naman pumasok dito. Magigilid lang tayo. Ayan, let's go! Hindi tayo magpi-fishing dyan sa fish pond. Dito tayo magpi-fishing sa mga ano, sa mga ilog mismo. No? Ano ba to? Bawal ba dito? Nakalak eh. Siguro, bawal. Pero, pasukin natin. Parang park pala to, no? Umpisahan kaya natin dito. Baka dito meron tayong makukuha. Welcome to Cavite! Huwag naman sana mag-donate agad, no? Baka lang. Ayan, unang hagis natin dito sa AGUINALDO Shrine. Balita ko, may mga ano dito, mga tarpon, tsaka mga bidbid. Wala, wala. Kaya saan pwede mag-fishing-fishing dito yung hindi bawal? Dito na sa kabila, no? Ah, sige, sige. Yun, oh, meron mga ano. Ah, tama. Tama yung hinala ko. Dito lang. Bilangin natin kung ilan yung mahuhuli natin, ha? Palit kaya tayo na. Malawak pala ito dito mga fish pen, eh, no? Uy. Ano yung strike? Parang hindi naman.
Saan pa kaya dito po pwede? Oh, mahirap dito magbato-bato ah. Uy! Meron mga master, may nag-strike. Paano na kasi ang tubig daw? Pakati ng tubig. Eh, sabi nung taga rito, maganda daw dapat kanina pa, nung papasok ang tubig. Eh kaso paano na eh, palubog na eh, pababaw na. Ay, shit eh, balik. Yan, dito na tayo mga master sa crossing. Baka sakali may ano, palabas ng mga isda. So mga master, meron na akong mga kasama. <laughs> Meron na akong mga kasama, pare-pareho kami walang mahuhuli nito. Tingnan natin kung may mahuhuli sila. Damay-damay na to. Wala akong pang ano eh. Ito lang ako eh. <laughs> Ano lang ako, naglilibang lang eh. Pag ako nakahuli, bibigay ko sa inyo. Ah, dito.
Ito bulate boss oh. No problema, ang daming bulate nito. Saan? Saan sa dito?
Sige nga, maghagis.
Kahit doon ka sa kabila pwede doon.
Saan ba pwede maghagis dito?
Doon, boss. Diretso ka lang dyan.
Sa kaliwa?
Ah, kaliwa, kaliwa lang.
Sige. Diyan kayo. Dito ako. Dito pala pwede pa. Sana makachamba tayo, no? First time. Malawak pala tong fund na to na sira na eh.
Baka lang makachamba tayo. Yun. Sabit lang. Yun na. Uy. Yun na nga. Strike na nga mga master. <laughs> Tilapia. Ay, excuse me, tilapia naman. Bigyan natin sa kanila. Tilapia eh. Oh. Maliit. Huwag na. I-release na lang natin mga master. Kachamba tayo. Maliit lang to. Maliit eh. Ayoko sa'yo. Okay. Release tayo ha. Oh. Catch and release eh. 1-0. May tilapia nga dito. Lansa. Amoy tilapia. 1-0. Maraming kawan ng tilapia pag ganun. Na sitsambahan eh. Na ano. Tingnan natin kung yung target fish natin eh mahuli natin. Target natin dito is bidbid or buwan-buwan. At least di na tayo zero. <laughs> Hindi na ako zero, tilapia, 1-0. Ang taba ng tilapia ah. Catch. Tilapia na naman. Pangalawa na to. <laughs> Ikaw na naman. Bihira. 2-0. Ano ba yan? Meron talaga, meron dito puro tilapia mga master. Ano lang to tawag nito? Salvage. Maliliit eh. Oh. Hindi kagaya ng mga tilapia na nahuhuli natin na malalaki.
Okay, release. 2-0. Tilapia na naman mga master. Ano ba yan? Tatlo na to. Aray ko. Pangatlo. Maraming tilapia dito. Ako, masisira ang buhay. Mabubulag pa to ang tilapia na to. Release again. 3-0. Pangatlo na. Punas na naman tayo dito. Tapos hindi tayo si zero. Hindi tayo zero mga master, no? Aggressive yung mga tilapia dito. Aggressive sila mga master. Nahuhookset sa jig eh. Hindi naman ako nag-ano, tawag nito. Yung salvage type ang retrieve natin sa jig. Ganito lang oh. Pitik-pitik lang. Pero tinatamaan, ibig sabihin, inaatake nila yung jig natin. 3-0. Kumagat ulit. <laughs> Ano to? Tilapia na naman. Tilapia na naman. Ano ba yan? So, pang-apat na to mga master. Bigay ko kaya sa kanila. Bigay ko na lang sa kanila. Gusto mo? <laughs> Pang-apat na to mga master. Yan oh, release. Yun, kusang nag-release. Grabe. Nakita nyo mga master ha? Walang kadaya-daya. Jig lang. <laughs> Ang kulit ng tilapia kanina, di ba? Kumagat siya, tapos nakawala, tapos kumagat ulit.
Pasaway. Nag-suicide. On. Another tilapia. <laughs> Ang dami. Panglima. Panglima na to, di ba? Aggressive yung mga tilapia dito, mga master. Sorry. Hindi ikaw ang target ko. Yan, oh. Panglima na yan. Ang dami. Nakarami na tayo, ah.
Tsambahan na lang 'pag lumabas sila. Eh, ngayon tag-ulan, ang dami alimango nila.
Oo. Bidbid. Bidbid. Meron. Meron dito, mga master. Bumaklas. Sayang, oh. Nakadali na sana tayo. Kakagat ulit yan. Nandyan yan. Habang nawala. Sayang, oh. First time sana natin dito sa ilog. Ano kaya yun? Tingin ko bidbid yung mga master eh. Malaban eh. Hindi tilapia yun. Tilapia kasi. Chombo mga master. Sayang. Ano kayang isda yun? Sana ang kukulit. Ang tatakaw ng mga bidbid dito, maliliit. Andito lang sila oh.
Nasunod sa ano yun eh, nangangain din sa
Oo. Uy, kagat na. <laughs> Nasaktan yata, hindi na umulit. Ang dami. Nakakatatlong unhook na tayo mga master ng bidbid dito. Maliliit.
Tayo umagis yun, no? Garapat.
Uwi na ah. Success naman yung fishing natin dito.
Kala ko panalo sa kanila inom walang chaser. Yung kay Ray. Yung kay Benny.
Okay na.
Hindi ka mananalo daw, uminom ng puro yan, walang chaser. Talagang puro alcohol, nilalak.
Subukan natin dito pa mga master. Baka sakali meron tayong matsambahan dito. Pero wala na dito. At least, hindi tayo zero. Hindi tayo zero. Okay mga master, at least napuntahan na natin yung spot dito sa may AGUINALDO Shrine. Hindi naman tayo na zero. Kaso lang, puro tilapia yung nahuli natin. Bidbid, unhook, maliliit pa. Ang sabi ng mga lokal dito, kung gusto mo makakuha ng buwan-buwan tsaka bidbid, kailangan pupunta ka rito maaga pa or sabay sa pagtaas ng tubig. Yun ang ano, yun ang agatan talaga. So tayo kasi pumunta tayo pa low tide na. Kaya maliliit na yun, mga bidbid. Mga isang dangkal lang. Pero okay pa rin naman mga master, at least kahit papaano nakaano tayo, nakapag-fishing <laughs> tayo. Puro tilapia nga lang nahuli natin. At least, diba? Hindi tayo zero. Take note, jig. Jig tapos tilapia. Saan ka pa? Awit muna tayo. So, pwede pala tayong fishing dito. Ayan, o. Meron tayo na paradahan. Fishing. AGUINALDO Shrine fishing spot. Ayan. Tingnan tayo dito. So, ayun na nga mga master. Teka, lagyan ko lang ng mic para marinig nyo ako maigi. Ayan, so ayun na nga mga master. Kakatapos na natin mag-fishing dito sa ano, sa AGUINALDO Shrine. Ayan, at hindi natin nakuha yung ating goal. Hindi tayo nakapag-land ng bidbid, pero may kumagat, maliit lang. Hindi ko trip yun. Wala ring buwan-buwan na kumagat. Sa kadahilan ng mali ang ano natin, ang oras natin ng pagpunta. No, dapat pala kaninang umaga pa lang nung ang tubig ay papasok pa lang dito. Yun ang sabi ng mga lokal dyan. Maraming mga ganong species dyan na pumapasok. Pagpapasok pa lang. Ang nahookset natin yan, mga tilapia nga, no? Nakalima rin tayong tilapia.
Kahit na hindi naman natin gustong i-hook set, eh kusa naman silang umaano, no? Nahuhuli. So ayan, hindi rin ako nagtagal kasi nga nakita ko pababaw na yung tubig. Wala na rin tayong mahuli dyan. So ayan, nandito tayo ngayon sa may parking ng ano, AGUINALDO Shrine. Kala ko hindi pwede mag-park dito. Pwede pala. Ayan o. AGUINALDO Shrine. Tapos may mga kainan dyan, banda riyan. Dito tayo nakapark. So, ayan. Pwede pala mag-park dito mga master. Sa susunod siguro na ano natin, no? Fishing natin kung abangan natin ang pa-high tide. So, ayan. Pwede tayong bumalik dito. So, sa mga mag-fishing at may dalang sasakyan, pwede kayo pumasok dito. Wala namang bayad. Basta i-park nyo lang na maayos yung sasakyan nyo o kaya motor. Ayan, nakabukas naman yan. Pili lang kayo ng mga spot dito. Ayan, tapos pwede kayong walking distance. Walking distance na lang yung ano dito, fishing spot. Dun sa kabilang side. Malapit lang naman, hindi naman ganun kalayo. Pwede rin kung trip nyo magtilapia, banda riyan sa side niyan. Diyan, oh. Yan, dyan. Dyan sa side niyan. Pwede kayo magtilapia dyan. Ayan, so, kakain muna ako mga master. Meron kasi nabibili ng mga merienda rito. Magmimerienda muna ako. So, <laughs> kaya maraming salamat sa pagsama nyo sa maiksing fishing adventure natin. Hindi tayo nakahuli doon sa Binakayan. Dito tayo nakahuli sa Kawit, Cavite. Alright.